Pinangunahan ni Sotto ang groundbreaking at capsule laying ceremony kasama sina Vice Mayor Dodot Jaworski, at marami pang iba. Inihayag ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang pagsisimula ng pagtatayo ng bagong Pasig City Hall, isang 9 na bilyong pesos proyekto na naglalayong gawing makabago ang pangunahing komplikadong pamahalaan ng lungsod.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Ngayon ay ang pinakamahusay na oras upang simulan ang konstruksyon para sa bagong Pasig City Hall. Patunayan namin sa mga Pasueños na ang aming mga reporma ay gumagana, sabi ni Sotto sa isang post sa Facebook. Ang pagpansin sa Pasig ay nakatuon upang ipatupad ang mga proyekto na maayos na binalak, mataas na kalidad, at walang mga kickback at katiwalian. Matatandaan, nangunahan ni Pasig Mayor Vico Sotto ang ceremonial na pag-sign ng 9.26 billion pesos na kontrata para sa bagong proyekto ng Pasig City Hall. Sabi ni Sotto, "This project is bigger than any of us." Ang proyektong ito ay isang bagay na tatagal ng mga henerasyon na darating. Naroon din ang mga kontraktor para sa proyekto, sina Architect Royal Pineda at Engineer Isaac David ng MTD Philippines, na nagpaliwanag ng mga detalye ng mga plano para sa bago at modernong City Hall compound. Sa kaganapan, ipinaliwanag ng lokal na pamahalaan ang mga prosesong kinasasangkutan at ipinakilala ang mga indibidwal na magiging bahagi ng pagtatayo ng nakatakdang maging biggest infrastructure project ng lungsod. Sinimulan ang proyekto dahil iniulat noong 2019 na ang mga bitik at pinsala ay natagpuan sa City Hall, at dahil walang magagamit na mga tala o plano para sa gusali, ang mga inhinyero ng City Hall ay hindi nagsagawa ng isang tamang pagtatasa ng istruktura. Sinabi nito na ang City Hall ay hindi na ligtas para sa mga empleyado at kliyente nito. Pagkatapos ay inupahan ng lokal na pamahalaan ang isang istrukturang engineering firm upang suriin ang City Hall. Isa sa mga natuklasan nila ay, ang mga gusaling bumubuo sa Pasig City Hall ay hindi maayos sa istruktura at hindi na ligtas na sakupin. Sinabi ni Sotto na ang Pasig City Hall Construction Consortium, na magiging kasosyo sa proyekto, ay napatunayan na ang track record nito hindi lamang sa bansa kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Aniya, ang orihinal na plano ay i-retrofit lamang, ngunit matapos makipag-usap sa ilang arkitekto at inhinyero na hindi nagrekomenda nito, nakita niya ang pagtatayo ng bagong City Hall bilang pinakamahusay na opsyon upang matiyak ang kaligtasan para sa mga Pasigueño. Habang ang proyekto ay nakatakdang magsimula, ang alkalde ay nagpahayag na ito ay mas malaki kaysa sa sinuman sa kanila. Sinabi na ang proyekto ay isang bagay na tatagal sa mga susunod na henerasyon. Samantala, sinabi ng Department of Transportation, DOTR, around 5 companies are lining up upang maging operator ng North-South Commuter Railway, NSCR, habang ang proyekto ng Big Ticket ay patuloy na gumuhit ng interes ng mamumuhunan sa gitna ng mga iskandalo sa korupsyon na kinasasangkutan ngayon ng public works sectors. Sinabi ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez na 4 hanggang 5 kumpanya ang nagpahayag ng interes sa kontrata ng Operations and Maintenance, O&M, ng NSCR. Hindi ibunyag ni Lopez ang mga pangalan, ngunit sinabi niya na ang mga interesadong kumpanya ay isang mix of foreign and local. Noong nakaraang buwan, natapos ng DOTR ang market sounding activities upang maipakita ang proyekto ng O&M sa parehong dayuhan at lokal na namumuhunan. Ang kasunduan ng konsesyon ay nakalagay sa Maynila, Singapore, Paris, at Tokyo. Kasalukuyang tinatapos ng DOTR ang dokumento ng pagbid para sa konsesyon upang matugunan ang mga alalahanin at iba pang feedback na natanggap sa mga roadshows. Nauna nang sinabi ng transportasyon na si Timothy John Batan na ang ahensya ay tinutugunan ang mga alalahanin tungkol sa pagbabalik ng NSCR sa pamumuhunan, na karaniwang itinaas sa bawat pag-aayos ng Public-Private Partnership, PPP. Ito ay lalong nauugnay para sa NSCR, dahil ang kontrata upang mapatakbo ang halagang railway sa 229 na bilyon pesos. Sa ilalim ng isang panahon ng konsesyon ng 15 taon, ang kontrata ay sumasaklaw sa mga tren, depo, istasyon, guideways, electromechanical systems, and auxiliary facilities, na sumasaklaw sa distansya ng Clark sa Calamba. Kasama rin dito ang pamamahala ng mga interoperation ng NSCR kasama ang Under Construction Metro Manila Subway Project, MMSP, lalo na sa Bicutan hanggang Calamba segment.
Sinabi ni Lopez na ang DOTR ay nagpaplano na simulan ang proseso ng pagbid para sa project around last week of October o sa unang linggo ng November. Sinabi niya na inirerekomenda ito sa ahensya ng tagapayo ng transaksyon nito. Ang proyekto ng North-South Commuter Railway, NSCR, ay isang malaking proyekto ng tren sa Pilipinas na naglalayong e-konekta ang Clark, Pampanga sa Calamba, Laguna, na may kabuuang haba ng 147 kilometro. Ang proyekto ay inaasahan na makabuluhang bawasan ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng Metro Manila at ang nakapalibot na mga lalawigan, at makapag-decongest ng trapiko, at mapalakas ang pag-unlad ng ekonomiya. Ang North-South Commuter Railway, NSCR, ay naglalayong gawing makabago ang pampublikong transportasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng isang mabilis, maaasahan, at ligtas na sistema ng tren, at ang mga benepisyo nito ay kasama ang nabawasan na oras ng paglalakbay at kasikipan ng trapiko, pinahusay na koneksyon sa buong mga rehiyon, at pag-iwas sa aktibidad na pang-ekonomiya.